Hello guys! Good morning! Magandang araw po sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel. Uh, guys, medyo matagal yung aking huling upload. three weeks or one month na po yata. So, medyo matagal nga po. Gawa nga po ng tayo po ay may pinagkaabalahan na ibang uh, bagay. So, hindi po tayo nakapag-ano dito sa ating garden. Though, nagdidilig ako dito every day, every other day, nagdidilig ako. Gawa nga ng, syempre, kailangan din pa din naman silang diligan. Yun nga lang, hindi ako naka, makakapag-film kasi, syempre, ang ganito, kumakain ng oras, ng ano, syempre, kailangan natin gandahan yung ating mga ano. Actually, hindi ako ano eh, hindi ko naman minamind yung kung gumanda dyan or maganda ako or ano dyan. Basta ang importante po, pag nag-video po ako, yung akin pong focus is yung sa halaman po. Okay, so never mind the sinampay na lang kasi marami pa akong sampay sa loob gawa nga ng katatapos lang naming maglaba. Okay. Okay, so malayo po kami sa airport guys ha. Dumaan lang po talaga yung eroplano. <laughs> Okay, so for today's video guys, nakita niyo po ba itong aking dragon tail? Ayan oh, nilagyan ko na lang siya ng kahoy. Pero ngayon kasi, ganitong mga panahon kasi, medyo mahangin-hangin. So ilang beses na to siyang natumba doon sa kanyang pinagpatungan. Gawa nga po ng dito sa kahoy na aking nilagay. Medyo mabigat kasi yan siya guys, kasi yung, yung kanyang pole ay medyo maiksi lang. Ayan. Medyo maiksi lang. Hanggang dito lang kasi yung pole niya. Kaya dinugtungan ko na lang kasi humaba na po siya eh. Ayan oh. Humaba na siya, so dinugtungan ko lang ng kahoy para lang magdiretso. Hindi po mag ano, hindi po mag balik, balik ko ang ating halaman. Ayan, so so far naman straight naman siya. Pero gawa nga po ng medyo mabigat tong kahoy, need ko na siyang putulin. Itong kanyang ano, puputulin ko siya pero hindi ko siya i-ano sa another paso na naman kasi katulad nga po ng lagi kong sinasabi, ang dami ko na po talagang mga paso-paso na dito. Yung iba nga po mga halaman ko dito is pinagtatanggal ko na. Yung mga, kumbaga, hindi naman siya talaga totally premium plants na mga ano, yung mga gusto ko na lang pong mga plants, yun na lang po yung mga itinira ko. Yung iba, uh, medyo <laughs> dinispose ko na. Actually guys, meron nga din pa akong ano eh, meron mga akong mga ibebenta. Yung aking giant green Orlando, nagawa ko na kasi siya apat na puno guys. So, yung dalawa, uh, kailangan ko na rin siyang ibenta kasi grabe ang sikip na nila doon at ang lalapad, ang dilim na po, grabe. So, kailangan ko na siyang ibenta. O, sa mga gusto pong bumili, Bilhin nyo na lang po para mabawas po yung aking mga malalapad na mga dahon dito. Kasi nga po si aking si Queen Elizabeth ko nga po, nag-uumpisa na po siya, malapad na po talaga, malaki na po talaga yung aking Queen Elizabeth. So, so siguro sa mga susunod na mga araw, uh, kailangan ko na siyang din na i-cut para umiksi. Kasi matangkad na talaga siya, as in, ang laki niya na talaga. Ipakita ko po yan sa inyo pagka kinat ko po siya. So dito, ito muna, kasi lagi ito siyang nalalaglag. Tapos yung mga nalalaglagan <laughs> niya, nasisira. So kailangan ko to siyang putulin para tanggalin ko yung kanyang kahoy na pinagkapitan para gumaan. So ang gagawin ko dito, yung ikakat ko na to, itatanim ko lang din ulit dito sa paso na to para maglash lang po siya, mag-iba din po yung kanyang ano, mag-iba yung kanyang itsura. Yes, pagandahin lang po natin siya lalo. Okay, so let's go guys. Atin na po siyang ipatong sa bangko para magawa po natin siya at makita nyo po ng maayos. Okay, so ayan. Ganito po yung ating style ng ating, katanggalin muna natin yung mga dry na mga dahon. Ganito po yung ating style ng pagtanim ulit. Ayun, oh. So, tanggalin ko muna tong kahoy kasi nga, <laughs> ang bigat nito. Wala na po kasi ako guys, ano eh. Wala na akong coco pole. Kaya hindi po na talaga siya nakaano ng nalagyan. Ayan, ang taba na nga po ng ano. Oh. Ayun. Ayan. So, ayan. Ang taba na nga po guys, oh, ng kanyang ano. Ayan, oh. Kumapit na siya sa kahoy. Ayan. Maganda po talaga pag may makapitan talaga siya. Pero gawa nga po ng medyo mabigat itong kahoy na aking nailagay. Wow, dikit na dikit na siya, oh, di ba? May mga naputol na ako dito actually guys, na mga ano, itinanim ko sa ibang mga paso na. Oh, medyo ano na siya, oh. Ay, natatakot ako. <laughs> Kasi baka, ayun. Nag-ugat naman na siya, so wala na pong ano to. Ayun. Agoy. Yan. Okay, tanggalin natin yung kahoy. Oops, stay ka lang. Ay, steady ka lang sa pagtayo, ha. Yan. Ayun. So, imaginein mo yung kahoy, oh. Ang laki ng inila. Oh, ang bigat, oh, di ba? Ang tunog niya iba. <laughs> Mabigat talaga as in. So, ayan. Kita nyo po. Ayan, oh. May ugat naman na siya. So, hindi na to siya, ano, hindi na siya tigatig, guys, para maano pa siya, ma-deads or ano. Kasi, ayan, may ugat naman na, oh. So, goods na to. Ang pagpuputol ko po nito ay isagad ko na po siya dito sa may ugat na nakakapit na sa bunot. Ayun, dito.
Ayan, dito natin siya, sagarin natin siya dito. Ayan guys, oh, kita nyo po ba? Pakita ko po sa inyo ha. Ito oh, pinagputulan ko na din po ito eh. Ito oh, ayan. Pinagputulan ko na din po ito. So, ayan, ang ganda. Kandungin ko na lang siya. Ayan. Never mind na lang ng aking kaano, kamukhaan. Ayan. Marami na, marami na ako kung tutuusin nakuha dito. Ilan na nakuha ko dito? Pangatlo na, pangatlo na to. Pangatlo na to siya ang nakuha ko. So, putulin natin to siya. Dito. Ayan, oh. Kita niyo po. Ayan. So, wait, wait, wait. Medyo mabuha, malupa yung aking gunting. Ayan. Dito. Ayan. Kita niyo po ba yan? Ayan. Kasi may ugat naman na siya dyan. Okay. See? Tao ba? Tao patani. So, ito na siya guys. Ang aking naputol. Ayan. Oh. Mm. May ugat naman. May ugat pa naman siya. So, walang ano to. Walang worries. Ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkaano niya. Parang ang sarap niyang itanim sa isang ano, sa isang paso. Tingin niyo po. <laughs> Parang ang sarap, oh. Ang, ang, ang ano, parang ang ganda niya ilagay sa isang paso. Hmm. Tingnan natin. Pero, ang ganda din niya ilagay dito para mag-lush. Yes. Mag-lush po yung ating ano. Hmm. Why not? Oh, di ba? Oh, pagka ganito, ayan, oh. Hmm. Goods din siya. Actually guys, ito, itong ano na ito, ilang puno to? Dalawang puno talaga to. Nagtanim na ako ng isa pa dito. Dito, oh. Ayan, oh. Isang puno lang to nung itinanim ko. Tapos nagputol ako. Itinanim ko siya. Ayan, oh. Ayan. Tinanim ko siya dito. So, bali kung tutuusin, dalawang ano na to, dalawang puno na to siya ang nandito. Ayan. Pero, parang gusto ko pa siyang itanim ulit or ihiwalay. Pero mas gusto ko siyang i... Magulo ako, di ba? <laughs> Gusto ko siyang itanim dito. Para, hmm, kasi ito siya, medyo kalbo. Hmm, di ba? Ayun, o, di ba? Ganyan lang. O, mas lalo siyang maglash. Tignan kapag itinanim ko siya dito. Ayan. Oh, hi. Ang ganda. Mm. Mm. Diba? So, dito ko siya itanim. Ayoko na kasi magdagdag pa ng maraming paso. Kung tutuusin, marami po akong paso dito talaga. Kung tutuusin lang talaga. Marami talaga. So, gawin na natin. Ibalik na lang siya natin dito.
Para hindi na ano, iwas, iwas kumbaga, iwas sa madaming ano, iwas na sa padami ng padami ng padami yung ating ano, yung ating paso. Kung gusto nyo pong mag-iwas, kung may mga ganito po kayong mga halaman, uh, kung gusto nyo pong mag-iwas ng padami ng padami na paso, katulad ko po, ang dami ko ng mga paso dito. So, ang ginagawa ko, ang kati ng ilong ko, <laughs> ang ginagawa ko, pinuputol ko siya at itinatanim ko lang din po siya dyan ulit. So, kahit na sabihin natin na madami sila dyan, ang sustansya, pero okay pa din naman kahit paano, wag lang natin mapabayaang hindi madiligan kasi madidids po talaga sila. Kahit naman bihira lang natin masilip yung ating garden dito, ang aking rooftop dito, eh, nagdidilig pa din naman po ako. Nadidiligan ko pa din naman po sila. Okay, so pinatong natin siya guys sa ating ano, sa ating bangko. Okay, pagpasensyahan nyo po yung ingay ha. Medyo may <laughs> ingay. Uh, tawag dito, nagre-repair po sila ng kanilang mga kabahay-bahayan. Okay, dandahanin lang natin. Dandahan lang yung mga ano. Uy, grabe. Yung ugat sa ilalim, sobra na ang dami. Kasi nga po, <laughs> dalawang puno na nga po kasi ito. So, grabe. Halos parang ugat na lang siya lahat. Pero, ayoko na kasi talaga magdadagdag. Nasa sa inyo naman po yun. Kung ano, eh ako kasi gusto ko ganito na lang. Ayoko magdagdag na ng isang ano pa, isang paso pa. Kasi, grabe na. Ang dami ko ng ano dito. Ayan. So, ayan. Kita nyo po ba? Ayan. Ayan. O, diba? So, ang gagawin natin dyan mamaya is talian natin para yung tawag nito, yung kanyang ugat. Ito, marami tayong tali na nakakalat dito. Yung kanyang ugat po ay kumapit din sa pole. So, maganda siya. Mas gaganda siya. Ayan. O, ha? So, i-ano natin siya. Talian na natin. Bago tayo magdagdag, bago ako magdagdag ng ano. Bago ako magdagdag ng lupa. Dadagdagan ko siya ng lupa para hindi po siya ano, hindi po siya maubusan ng ano. Oh, ang iksi niya. Okay. Okay.
Tip lang po, uh, kung gusto nyo na hindi na ganun kadami ang paso sa inyong garden, kung katulad ko lang din po kayo na tawag nito, uh, rooftop gardening lang din, ganito na lang po gawin nyo para makaiwas po sa napakaraming paso. <laughs> Higit sa lahat, iwas kayo sa paso na dumami or gumastos ng paso. <laughs> Medyo, tawag nito, mapapaganda pa lalo yung inyong halaman. Mas magaganda pa siya lalo kasi pag naidagdag mo siya dyan, maglalas po siya. Katulad po niyan, ayan. Ayan, oh, ayan. Katulad po niyan, gaganda po siya. Ang ganda na po niyan pagka naging stable na po ito. Ang ganda po nito pang display. Ganito po yung mga pinang-display ko kasi sa ano, sa sala, sa aking baba. Ganito po yung mga pinang-display ko. Yan. Kasi tumatagal to sila guys. Na pwede sila kahit medyo matagalan silang nasa medyo lilim. Pwede ito sila. Unlike sa ibang mga halaman na kailangan na i-display mo sila ngayon, kailangan mga siguro one week lang, tanggalin mo na sila, ibalik mo na sila kung saan sila ano, kasi nangangailangan pa din naman sila ng uh, tawag nito, araw. Yun. Yan. So ito mga naka, nakaano na mga dahon, talian na lang din. Ganun lang talaga ang paraan. Tali-talian lang para magkaroon siya ng ano, buhay. Hindi siya bukangkang kumbaga. Ayan. Okay. So, dahil nagdagdag tayo ng isa pang ano, halaman, ng isang <laughs> ano pa sa kanyang paso, kailangan natin to siyang dagdagan ng lupa. Yun, may mga lupa tayo dito sa tabi-tabi. Alam nyo guys, <laughs> dito sa aking third floor, halos hindi na po ako makakilos dito. <laughs> Masyado na kaming ano, masyado na kaming masikip. Kung napapansin niyo po, kutsara po ang gamit ko kasi wala po ako nung maliit. <laughs> Pero hindi na po namin to ginagamit ha. <laughs> Ayan, hindi na namin to ginagamit. Ginagamit ko na lang to talaga siya dito para may pang ano ako. Kasi ang aking gamit dito ay malaki, yung aking nabili. So, ayan. Ayan. O, di ba? Ang ganda. Ay, ang ganda niya na. Ang taray.
Yay! Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Maglalash na siya. So, hindi na siya tutumba lagi. <laughs> Hindi na siya tutumba kasi nga, nasa ano na siya. Nasa pole na siya na maayos. So, hindi na siya tutumba. Okay. Yan. Hindi na siya mabibigatan pag nahahanginan. Ayan. Okay. So, kahit paano, napaganda, dito medyo kalbo. Ayan. Pero okay lang yan. Magkakaroon pa din naman yan siya. So, masusunod na mga tubo nito, pwede tayo mag-cut ulit at magtanim ulit dito sa gilid. Pupunuin po natin siya. <laughs> Ayan. So, ayan guys, yung ating uh, nagawa ngayon for today's video. Ayan lang po muna dahil hindi po po ako makagalaw dito. Okay, so ito na siya guys. Ito na yung ating na ano. Ang ganda, ang ganda ng ano neto. Ng, ang tawag po nila dito sa halaman na ito is dragon tail. Ayan, ang ganda ng ano nyo, oh. Mm. Ang tawag po nila dito is dragon tail. Yan. Tapos, eh, medyo dumilim. Ang aking, <laughs> medyo nawawala yung araw. Ayan. So, ang tawag nila dito guys is dragon tail. Ang ganda. Ang ganda ng ano, ang ganda ng halaman na ito. Ayan. Tuloy, ano na to guys? Ilang puno na meron ako nito? Isa, dalawa, tatlo. Apat. Ito yung pang-apat guys. Ito yung pang-apat sa dragon tail natin yan. Ayan. Ito yung pinaka ano ko talaga. Ayan ah. Ito yun siya. Ang aking pinaka mamahal sa lahat. Ayan. Ito. Ito siya. Kasi, pakita ko lang po sa inyo, ha? Ayan, oh. Mm, di ba? Ang ganda na. Mm, dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ganda niya na. Ito yung isa rin to sa ginagawa kong pan-display at saka ginagamit namin if may ano, may okasyon sa church, uh, ginagawa po namin itong pan-display. Ayan, uh, dekorasyon sa loob ng church ito. Ayan, kinukuha po to ng aking napakasipag maghakot. Oh God, ang ingay! Oh, kuya! Why mo naman ganon? <laughs> Ay, tumaon pa talaga si kuya. Ngayon pa siya nagpokpok ng kanyang yero. <laughs> Okay, so yun. Ayan, ito na nga siya guys. Ito, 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 ito. Ang ganda nito. Gandang-ganda ako dito guys. Ayun, mm-mm. Oh. May isa nga po akong ano, uh, kaibigan sa YouTube na yun, gusto niyang bilhin. Do hindi ko naman siya ibebenta. Talagang ibibigay ko lang talaga yun sa kanya. Pero kasi guys, ang problema is Bulacan siya. So, L B C, eh hindi ako, wala akong time kapag aalis ng bahay kasi katulad nga po ng sinasabi ko, meron po akong binabantayan na tindahan sa ibaba. Kahit paano, at yung aking mga anak ay may mga pasok, so wala po talaga akong chance or ano, ang free ano ko lang po is Sunday, so hindi po yun, actually hindi siya free kasi maghapon din po naman akong nasa church, so hindi ko po talaga mapanahunan. Pero kung Lalamove, goods lang siya, maisisend ko siya. So medyo mahal pag Lalamove. Uh, need talaga is L B C lang kasi nasa one hundred something lang yata pag L B C lang kasi Bulacan na nga po yun. Medyo malayo-layo na. So hindi ko po mai-send-send, hindi ko po maipadala-dala sa kanya. So bahala na kung lalaki man siya dyan o ano, pero hindi po talaga. Sorry. <laughs> Ayun. So ayan, ito, hindi ko to talaga siya inaano kasi galing lang ito siya doon sa matured sa mother na mother na mother ko na doon na na dragon tail. So ito yung pinakauna-una kong nakat sa kanya doon sa mother na ano ko na yun, yung nandun sa sulok. Siya yung pinaka ano, siya yung pinaka mother na talaga. At ito yung pinakauna-una kong nakat sa kanya. So ang ganda, napaganda ko siya. Katulad nga po ng ano, ginawa ko kanina, ah, uh, dalawang puno, tapos yung kinat ko is itinanim ko ulit. Ganon din po ang ginawa ko dito. Ito, ganon din po ang ginawa ko dito. Bali, ang nangyari dito, dalawang ano na po ito? Dalawang puno. Ayan, ayan. Is, ito yung isa, tapos ito yung isa. Ayan. Ginawa ko, ah, uh, tip po guys ha, kung magtatanim po kayo ng mga ganito, mga gumagapang na mga halaman, mga plants, kung gusto nyo po siyang mapalash na ano, as in maganda talaga siyang tignan, katulad nito na parang wala pong bakante, likod, harap, gilid, mga tagiliran. Gawin nyo po dalawa or more. Kung pwede pang three or four ang itatanim nyo. Basta make sure lang na ang paso nyo is malaki. Yung paso ko na yun, medyo maliit lang naman. Kaya so, goods lang muna tayo dyan. Ito kasi siya guys, malaki to siya. Malaki to siya. Kung tutuusin, pwede pa ng isa dito. Oo, pero lush na kasi siya. Ang ganda niya na tignan. Kaya hindi ko na po siya inano, dinagdagan. So, hinayaan ko na lang siya. Ito mga to, kung lalaki na to, hahaba, ikakat ko din. So, bahala na kung saan ko siya itatanim ulit or idadagdag ko siya dito. Ayun, medyo mabigat ha. At marumi na ang kanyang ano. So, ayan. So, ganun lang po ang gagawin ninyo. Ganun lang po. Kung gusto nyo pong mapalas yung inyong mga halaman, ganun po ang gagawin. Uh, itawag nito, taniman nyo po kabilaan. Ayan, katulad nga po nitong ginawa ko na to. Ang ganda nito guys. Yes, promise. <laughs> Ayan oh. Ang tagal ko to siyang pinalaki. Ayan oh. Ayan. Sa pagtatanim, alam naman natin pareho, mga plantito, plantita, na it takes time talaga para makapagpaganda ng ano, ng halaman, maabot ng ilang months bago natin sila mapaganda. Siyempre, kailangan natin silang hintayin na magpakita ng kagandahan sa atin. So, ito na nga po siya. Hinintay ko nga po yung kanyang kagandahan. So, ayan na siya. Oh, ang ganda ng mga ano niya, guys. Okay, so ibalik na natin siya sa kanyang. At saka po ha, uh, isang ano po, isang dami kong ano ha, dami kong alam. <laughs> Char. Isang ano pa po, kapag po uh, nag, sa mga halaman, like yung mga ganyan ko oh, yung aking mga aglonema, uh, dito nakaharap kasi andyan yung araw, lahat sila parang humiga. So ginawa ko, inikot ko na naman sila. Ito siya, ganun din. So nakahilig na siya papunta dito kasi nakaharap to siya doon. So ang gagawin ko, itatalikod ko na naman siya sa araw. Ayan, gagawin ko na naman siyang ganyan. Para hindi po siya yumuko. Straight pa din po yung ating halaman. Ayan, ganyan po ako mag-ano. Hindi ko lang po alam sa inyo ha kung paano nyo po napapastraight. Kasi alam naman natin na ang halaman is naghahanap talaga ng araw or liwanag. Yes. Pero hindi ko lang po alam sa inyo kung paano po ninyo yun sila uh, ginagawa na mapa-straight lang. Sa akin, para continue yung pag-straight ng halaman, iniikot-ikot ko sila. Halimbawa, pag nakaharap sila, tapos nakikita ko na na medyo gumano na, pumiling na, iikot ko naman sila patalikod sa araw kasi hahabulin nila yung sinag ng araw. So, hindi sila babaloktot. Straight pa din. Okay, so that's it guys. Okay, so ipwesto na natin. Ibalik ko na sila kasi yaan, ilalagay ko muna siya sa medyo malilim kasi bagong, may bagong tanim nga siya dyan. So, kailangan muna natin siyang isilong. Hindi natin siya pwedeng i-display kaagad dito sa part ng mga dito dahil mainit. So, baka ma-deads ang ating bagong itinusok. Ayan. Okay, balik ka na din. Yepsa. Oh, diba? May pakinabang yung aking ano, paa. Ayan. Okay. Ang sukal na guys. Grabe. Ang sukal na ng aking, ito pa nga po pala. Oh, ayan. Oh. Mm. Ito yung aking panga. Mm. Mm, lalapad na. Ayan. Dito ko lang muna siya ilagay. Gawa nga ng, alam nyo guys, uh, tawag dito. Kagagaling lang kasi nito sa baba. Dinisplay ko kasi yan siya sa baba. So, hindi pwedeng after mo siyang i-display sa malilim, i-expose mo siya kaagad sa araw, masisira po yung halaman. So, kailangan mo muna siyang ililim. Lagay sa medyo malilim na lugar para maano siya, tawag dito, makarecover muna siya from lilim, tapos bigla mo siyang init, painitan, mamamatay po siya. So, dahan-dahan lang po ang pagpasikat sa kanya ng araw. So, dito dahil may net, so hindi siya masyadong exposed sa araw. Okay, so yung ating bagong tanim ay ipipwesto natin to siya dito sa may kagilid-giliran. Ayan, puro paa na lang ang ating ginagamit. Ayan.
Okay, nag-ingay na po <laughs> ang aming kapitbahay. Okay, so guys, that's it for today's video. At ako po ay tinatawag na sa ibaba at aalis yung aking anak. So, yun, ganun po ako kabisi. Pag nakasaglit po talaga, sasaglit po ako dito. So, sa sunod na video, ang aking pong gagawin ay yung aking dragon head. Akin po yan siyang ikat. Uh, ipapakita ko din po yan siya sa inyo. Yung pag ano ng aking dragon head na yan, ang pagkat ko niyan at ililipat ko po siya. Naghahanap pa lang po ako ng ano, ng paso na medyo malaki. Kasi yung napagtaniman ko sa aking dragon head, medyo ano naman, kasi hindi siya ganun kalakihan. Eh, tumangkad na po siya ng tumangkad. So, kailangan ko siyang i-cut, itap cut para mailipat sa malalaking paso. Para lumaki man siya ng lumaki, medyo malaki na po yung kanyang paso. No worries na po tayo doon. So, dyan, nag-aalala ako kasi puro kahoy na lang po siya, puro tukod. <laughs> Dahil kapag wala pong tukod, sa taba ng kanyang puno, tutumba po siya. So, yan po ang aking susunod na gagawin. Sa next video ko po, ipakita ko po sa inyo yon. Okay, so guys, that's it for today's video. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po sana akong kalimutang i-subscribe ha. At pasensya na po kung hindi po medyo manapa, na medyo tawag dito, uh, wala po ako masyadong upload ngayon kasi syempre po, uh, kailangan nating unahin yung ating mga hanap buhay, yung ating napagkakitaan ng kaunti. So, okay. Ito naman po ang aking paghahalaman dito at pag-gardening dito is ah... Uh, stress reliever ko siya. At the same time, nakakatuwa, nakakalibang. Yes, everything. <laughs> Yes. Yun. Pero, since nalilibang na rin naman ako sa ibaba sa aking mga ano, hindi ko naman sila pinababayaan. Ayun. Okay, so, <laughs> okay. May mga messages na yung aking ano, na baba na raw po ako. Okay, guys. So, see you na, sa, see you sa next video. And happy planting! Bye!